Magandang umaga. So mayroon po tayong uh, frost uh, kagabi. So it's uh, eight o'clock ng uh, umaga po ngayon. So mahaba po yung ano, mahaba po yung naging uh, lamig kagabi. Tapos ngayon minus uh, minus two. So ito po ngayon yung ating uh, garden. Naglagay uh, po tayo ng uh, tabon kagabi doon po sa ating ibang mga halaman, kagaya po nito. Yan. Yan yung mga puti na po yan. Yan, pati doon sa likod. Uh, nilagyan po natin ng uh, tabon baka sakaling makasurvive. Kasi yung hindi natin natabunan, ayan o, nalanta po yung kanyang dahon. Yung sa loob, ayan, hindi po siya na, okay naman po siya, hindi po siya nagalaw, hindi po siya nalanta. Yung sa labas po, nag-frost uh, po siya. Kaya yung lahat ng talbos natin dito, ayan, nalanta. Pati yung, ayun, oh, yung mga dahon na yan. So mahaba po kasi yung naging, uh, mahaba po yung naging uh, frost po kagabi. Matagal. Hanggang ngayon. So ngayong umaga, minus two. Uh, mas sa gabi, mas uh, malamig po. Kaya ayan, nasunog ng lubot, nalanta yung dahon ng ating mga tanim po ngayong uh, umaga. Ayan. Hmm. Pansin niyo po yung dahon niya, lanta, tapos walang uh, araw. Kaya baka mamaya uh, mag-harvest po ako ng ating mga natirang uh, gulay. Kasi ayan o, wala na po yan. Matagal, naka mahaba yung frost. Yan, pati dito, ayan o, kita nyo, lantang lanta na po yung mga dahon. Pasukin ko lang po dito saglit. Yan. So isang frost lang pagka mahaba at uh, malamig. Yan. Pati alugbate di rin naka-survive. Yung mga natabunan po natin, okay naman. Yung hindi, wala na. So, ito na yung ating uh, huling talbos sa garden po natin. Ayan o.
Yan. Ayan siya. Ayan, may mga tabon tayo doon. Pati po yung sa harap natin. Uh, ganyan din po yung uh, itsura. Yan. Tapos punta po tayo dito. Yan, halos lahat ng talbos po ng dahon natin ay uh, nag-frost po siya. Mamaya kailangan ko lang may pasok to para hindi siya mamatay. Kahit yung mga nasa likod po natin. Yan. Hmm, pati yung ating long green nag-frost din sa kabilang side. Ito kasi dito. Ngayon, lanta rin po siya. Yan o, ubos. Oh, yung dahon ng ating long green eggplant, ayan na siya. Nalanta po siya. So more on harvest po tayo mamaya. Ihaw ng talong, tapos kung ano pa yung pwede po natin magawa ngayon sa ating garden. Ang ating beans, yan. May tabon siya. So ito yung ginagawa natin sa spring. So tinabunan natin kung baka sakaling makasurvive. Survive naman po siguro yung mga hindi inabot ng lamig. So dito totally wala na ang mga dahon niya, ubos na, pati po yung mga naandun sa gilid. Yung mga may tabon okay lang, yung mga walang tabon po dyan ay uh, yan na po yung kanyang uh, itsura. Lanta na po sila. Uh, puntahan ko lang po dito sa gilid, pero same lamang din po yung itsura. Ayan o, ubos na po lahat ng kanyang uh, dahon. So lahat ng uh, bunga po mamaya i-harvest po natin. Pwede pa naman po yung mga yan. Kahapon kasi hindi po tayo nakapag-harvest dahil mayroon po tayong uh, pasok at uh, tayo po ay uh, nagpahinga. Kaya hindi ko po natabunan, I mean harvest yung mga gulay po natin. Ito. Ito lang naman ngayon yung frost na mahaba. Pero sa mga susunod na araw parang okay naman yung ating isang saging dito. Ewan ko kung anong gagawin ko po dito. Paputulin ko tapos ipasok ko sa loob. Or ewan ko, hindi ko pa po alam mga kagulay. Kasi nag-frost na lahat.
Ito may bulaklak pa to. <laughs> Sili pero wala na. Ayan. Dapat na siyang malinis mamaya. Yan, dito may tabon din. So frost po siya. Ito yung ating nasa vertical planter. Wala na rin. Yan. Yan, nag-frost na. Pagpunta po natin sa harap, yung pinakita ko po nung nakaraan, ng ating kangkong, ngayon po yung kanyang itsura ngayon. Nag, uh, brown po siya. Ayan. Dahil po yan sa lamig po kagabi. Ayan o. Yellow, ngayon brown na siya. Wala na siyang green. Pati po yung ano natin sa gilid. Basa konti yung damo. Ang talbos siya. Wala, ubos. Yan. Hindi naman siguro naapektuhan yung mga bunga niya. Matigas naman yung mga bunga. Okay naman yung mga dahon lamang po. Yung kanyang na, ayan, nalagas sa minilanta. Ayan. Ayan po ngayon yung ano natin sa harap. Yung garden po natin. Na lanta nung uh, malakas na frost po kagabi. Pati po yan dito, yung mga talbos natin, ang ampalaya, ubos din. So, wala na. Linis na lang to. Tanggalin po lahat mamaya. O kaya bukas. Pero unahin ko munang ipasok yung ating mga pwedeng ipasok sa bahay, yung ating mga halaman. Yan. So yan po yung ating garden ngayong uh, umaga. Yan po. So maaga po akong lumabas ngayong uh, araw, ngayong umaga. Kasi uh, maglalakad po ako. Wala pa naman pong uh, araw, tsaka malamig pa, kaya hindi pa po ako makapag uh, garden muna. Kaya ang gagawin ko po, mag uh, lalakad po muna ako sa town. Yan. Baka mag uh, takbo po ako, jogging ng konti. Depende po sa lakas ng uh, hangin. So pagbalik ko po, sa ako na po ayusin yun pong ating uh, garden. Ito po kasi yung uh, ginagawa ko pagka uh, fall na. Naglalakad muna ako para exercise, tapos pagkatapos po nun, kahit saglit lang, saka na po ako uh, mag-aayos po sa ating uh, garden.
Whew. So, mahigit ah, isang ah, oras na po tayong ah, naglalakad. And ngayon po, pabalik na ako sa ating ah, garden. Okay, so balik po tayo whew, sa ating ah, garden. So mag-start po akong mag-harvest uh, nun pong ating ah, talong doon sa may uh, raised bed. Yung uh, millionaire po muna, millionaire uh, eggplant. So wala pong gaanong uh, pawis dahil ah, makulimlim po tsaka malamig yung ano, yung ah, simoy ng ah, hangin. So ito po yung ah, unahin kong linisin ngayong araw. Yan po ang ating ah, talong po dito. Kuha lang po ako ng lagayan tsaka yung pang ah, pangkat po.
Buti naman po uh, lumabas yung araw kasi kanina medyo malamig po yung hangin. Tapos ngayong uh, araw yan, nakagawa po tayo ng uh, isang uh, raised bed. So para bukas mga uh, hakutan ko po siya ng lupa. Medyo nahirapan tayo doon sa ano, dito sa gulong, kasi puno po siya ng ano, puno po siya ng uh, lupa, kaya tinanggal ko muna. Medyo mabigat po ng kaunti. Hindi ko na nga siya muna tinanggal doon.
Kasi medyo mataas, kailangan natin ng uh, katulong uh, para maiangat ito, itong gulong, mailabas po natin doon sa taas. So ginawan ko lang po muna ng paraan. Ayan, nakasabit lang po sa isang kahoy para maikabit ko lang po muna itong uh, raised bed. Tapos yung mga bunga dyan, ayan, yung mga bunga pa yan eh. Doon, hagilid doon. Uh, i-harvest ko yan uh, mamaya. So inuna ko na lang po muna ito para mamaya yung gagawin natin, harvest na lang po ng uh, gulay kung meron pa po tayong uh, time. So ang gagawin ko ngayon, lalagyan ko po ito ng karton. Tapos lalagyan ko ng isang brace po dito para hindi po siya mag uh, gewang-gewang. So yan po muna yung aking gagawin. So tapusin ko lang muna po itong uh, gawin. So mamaya na lamang po pag natapos, ipapakita ko po sa inyo kung uh, ano na po yung kanyang ah, itsura. So same lang naman din po yung ginawa natin dun dati. Ang karton sa ilalim kasi puro yung damo. Yan. Para hindi lang po siya uh, tubuan po ng damo. So yan. Tapusin ko lamang po muna ang gawin ito mga kagulay. Ayan po. Nalagyan ko na po ng uh, kaunting uh, lupa. Tapos naglagay din po tayo ng uh, brace. Ayan. Para matibay po siya. Pwedeng, uh, pwedeng upuan. Hindi po siya mag ano, mag uh, wiggle-wiggle ba. Ayan mga gulay. So tapos na yung ating isang uh, bed. So bukas mag ano ako, maghakot po ako ng uh, lupa para dito, para uh, ready na po yung ating uh, raised bed para po sa spring. Makapagtanim ng patola ulit dito. Patola or ampalaya. Yan yung ating uh, ito yung ating uh, trellis dito, yung gapangan. Uh, dyan na po yan siya. Hindi po natin yung tatanggalin. Uh, nasa tatlong taon na po siguro yan. Hindi po natin tinatanggal kahit po uh, may uh, spring, I mean may uh, winter po, may snow. Yan. So ngayong uh, ngayong hapon, maganda po yung panahon. Gumanda yung panahon actually. Wala po sa forecast natin kanina na araw. Actually maghapon po yung ano, yung uh, ano ngayon, yung uh, kulimlim, yung sama ng panahon. Tapos dito kanina nalinis ko na yung ating isang uh, raised bed din. So may mga nakuha akong talong.
Hindi naman gaanong malalaki. Yung iba maliliit, yung iba naman malalaki. Yung iba kinain ng slugs. Halo-halo po siya. Yan. May malaki, may maliit. So pwede po natin yung ano, uh, ihaw. Okay, so ngayon hindi ko pa alam kung anong uh, susunod kong gagawin. Ah, uh, siguro ko tatanggalin ko yung mga ano doon, yung mga patay na dahon ng ano, patola. Tapos ano ba? Ang dami kasing gagawin. Hindi ko na malaman kung anong unahin ko. <laughs> Baka ito. Oh my, ay. Sumakit yung likod ko dun sa ano ah. Doon sa gulong. Okay, so linisin ko lang po ito. Yung sa may patola.